Usapang holiday pay naman tayo ngayon, mga kamanggagawa. Marami rin kasi nagtatanong dito sa mga social media ko, Facebook, TikTok, kung ano ba talaga yung mga rules sa holiday pay na yan. So, dalawang klase ang holiday pay, no? Unahin muna natin yung tinatawag na regular holiday, no? O yung mas sikat na tawagin na double pay. Yan, gustong-gusto ng mga <laughs> kamanggagawa yan, no? Double pay. Article 94 po ng Labor Code nakalagay yan, no? Nakalagay dyan na lahat daw ng manggagawa, no? Kahit probi, casual, lahat ng klase, basta ikaw yung manggagawa sa pribadong sektor, entitled ka sa double pay sa regular holiday. At syempre, pag may regular, laging may special, no? May special holiday, no? Ito, matatagpuan niya sa Article 93C, diyan sa baba, tingnan niyo sa baba. Special holiday plus 30%, no? So kapag ka declare ng gobyerno na special non-working holiday, diyan magte-take effect yung 30%. Pero pagka regular na holiday, ito yon. Ayan. Natatakpan lang nung yung Maundy Thursday tsaka Good Friday ng picture ko, no? Pero ayan yung mga date na yon. Yan lang ang regular na holiday o double pay, no? Yan, bagong taon, mahal na araw, araw na kagitingan, Labor Day, etc. I-screenshot nyo na lang para maano to, para ma-save ninyo ito. So sa mga ano na to, sa mga araw na to, double pay, ah. So ang rules diyan, pag pumasok ka, tsaka magiging double pay. Pero pagka hindi ka pumasok, no, kailangan pumasok ka before yung holiday na yon, no? Hindi after, ah, kasi karamihan diyan nagtatanong before and after. May mga kumpanyang gano'n eh. Ang sa batas po, nakalagay lang, dapat pumasok ka before the holiday na dapat kang pumasok. Eh, paano naman, attorney, kung rest day? Sinasabi ng iba, no? Kunwari, Lunes ang holiday, tapos Sunday, rest day mo, o kaya may naka-leave with pay ka. Yung Sabado, o kaya yung Biyernes, no? Basta yung day before na dapat ka pumasok nung holiday, ay yun dapat pumasok ka. Kung hindi, hindi ka magiging entitled sa holiday pay pag hindi ka pumasok nung holiday. Pero kung kahit naman hindi ka pumasok before, no, pero pinapasok ka nung mismong holiday, double pay pa rin yun. Ngayon, sino naman yung mga exempted o hindi kasama o walang holiday pay? Ayan po, anim lang po yan, no? Government employees, yung mga nasa, ito retail and service establishment. Mali po yan, ha? Hindi yan 5, 10 workers, below 10 workers. Retail lang at service, ha? At dapat yan, rehistrado yan dapat sa DTI. Kasambahay o persons in personal service of another. Sino yan? Mga personal family driver, ganyan. Managerial. So, hindi ibig sabihin na sinabing managerial employees, eh lahat na nung may title na manager, eh hindi nakasama, no? Minsan kasi, rank and file lang o supervisory, pero tinatawag managerial. Hindi po. Pag managerial, may right to hire and fire yan. Ibig sabihin, pwede ka sisantihin yan at pwede kang i-hire uli. At pwede siyang magpatupad ng company policy.
At gumawa ng company policy. Pati daw yung mga officers at members sa managerial staff. Sino to? Hindi basta-basta to. Kunwari, secretary ng presidente o CEO, CFO, COO ng company. Yan. At pinakahuli ay yung mga field personnel. Hindi rin po kasama yan. Basta ikaw ay unsupervised. Hindi lahat na ano ha, unsupervised. For example, meron dyan nagsasabi bus driver o truck driver, no? Na field personnel daw. Mali po yun ha. Hindi po field personnel karamihan ng bus driver at truck driver kasi sila ay sinusupervise, no, ng kanilang employer. May saktong in and out, no? Marami ng Supreme Court case yan. Hindi field personnel po yung mga yan. Eh paano naman daw yung mga piece rate workers o kaya yung binabayaran per item na nagagawa nila? No, meron din pong holiday pay yan. Paano ko computein? Kasi araw-araw hindi naman regular yung kanilang ano, 'di ba, daily rate, no? Yung last 7 actual days ng work daw preceding the holiday ay i-average, no? Yun yung kanilang magiging holiday pay. Yung mga paid by task o mga tinatawag pakyaw, pakyawan ng mga empleyado, meron po kayong holiday pay, ha? Hindi kayo field personnel, ha? Next, yung mga seasonal workers. Ibig sabihin niyan, ina-hire lang yung mga seasonal workers yan. Kunwari, pag Pasko lang, pagka bare months, kasi dumadami yung production, no? Meron lang kayong holiday pay doon sa panahon na dapat kayong pumasok tapos nagkaroon ng holiday, no? Yung mga manggagawa naman daw ng walang regular na araw ng trabaho, kunwari daw yung mga stevedore, no? May kaso na kasi yan, yung mga stevedores na yan eh. Meron po kayong regular holiday. Isa pang kailangan tandaan sa holiday pay, no, kapag ka nagkaroon ng floating status, yan, madalas yan dati nung COVID, di ba? Nagsasara yung kumpanya, basta huwag lalagpas ng 6 months dahil COVID o kaya dahil, for example, sa mga call center, pinloating ka muna o kaya sa mga agency, pinloating ka muna kasi wala pang kliyente o principal, entitled ka pa rin sa regular holiday. Ibig sabihin, kailangan kang bayaran, no, ng iyong employer kahit ikaw ay naka-floating status kapag ka merong tumapat na holiday doon sa iyong floating status. So ayun na, medyo mahaba-haba na yung video pero para lahat na kinover ko na, no. So sana may natutunan kayo. Yung holiday pay ay entitled tayo lahat dyan basta ikaw ay nasa pribadong sektor. Mapa probi, casual, contractual, seasonal, lahat po. So ayan, sana meron kayong natutunan dito sa video na to.